Higit sampung libo katao ang nakipagkaisa sa tinaguriang Love Affair with Nature sa Puerto Princesa City, Palawan. Isa itong aktibidad na naglalayong makapagtanim ng mga bakawan bilang pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kalikasan. May detalye si Alan Dave Lopez.
Dinaos sa lungsod ng Puerto Princesa ang ikalabing tatlong taong malawakang pagtatanim ng bakawan o tinatawag nilang Love Affair with Nature. Ang aktibidad nito ay dinaluhan ng hindi bababa sa sampung libong Palawenyo, kasama nitong iba't ibang kagawaran at sangay ng gobyerno, kasama rin ang mga opisyalis nito. Maging ang mga paaralan, business establishment at mga pribadong organisasyon ay nakiisa rito. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa Purok Pag-asa, Barangay San Jose, Puerto City, Palawan. Ayon kay Julian Bernardo na aming nakapanayam, ay masaya at sa ganitong paraan na nakatulong siya sa kalikasan. Isa ito sa mga paraan upang maipreserba at mapanatili ang ganda ng kalikasan. Dahil sa inasahang libu-libong dadalo, ay halos dalawang daan at limampung kapulisan na na-deploy ayon kay Judy Bawan ng assigned person ng P N P. Mula rito sa Puerto City, Palawan, kasama si Cesaril Palema, Lira May Lopez, James Ligiado, Alan Dave Lopez, Eagle News.